Alam nyo ba?
Alam niyo ba na mula nang magsimula ang Miss Universe pageant noong 1952 ay 60 taon nang nagpapadala ang Pilipinas ng pambato nito sa naturang international pageant? Nagsimula ito noong 1964 nang ipadala ang nagwaging Binibining Pilipinas 1964 na si Mirna Panlilio. Taong 1969, naiuwi ng Ilocanang beauty queen na si Gloria Diaz ang kauna-unahang titulo ng Miss Universe para sa Pilipinas. Mas nakilala siya dahil sa kanyang pagsagot sa katanungan sa kanya kung gumagamit din ba siya ng kamay kapag kumakain. Pabiro niya kasi itong sinagot ng, "Why do you use your feet?" O sa Tagalog, ay paa ba ang iyong ginagamit? Sinundan naman ang panalong ito ni Margarita Moran na hinirang namang Miss Universe 1973. Dito nga sumikat ang kanyang winning eye roll dahil sa di umano'y aksidenteng pagkakasilip sa resulta ilang segundo bago siya makoronahan. Inabot naman ng 42 taon bagong muli masundan ng Pilipinas ang panalo ni Moran. Ito'y nang koronahan bilang Miss Universe 2015 ang beauty queen na si Pia Wurtzbach. Tumatak nga sa buong mundo ang parirelang "Confidently Beautiful with the Heart" na parte ng kanyang winning answer. At ang isa naman sa naging crowd favorite ng buong mundo mula sa Pilipinas na hindi rin maikakailang isang tunay na reyna, si Miss Universe 2018 Catriona Magnayon Gray. Bukod sa galing sa pagrampa at angking talino, isa sa mga hinangaan ng madla ang kanyang long gown na hango sa ibinubugang lava ng sikat na Mayon Volcano ng Albay, ang lalawigan na kanyang inirepresenta sa Binibining Pilipinas at ang lalawigan kung saan nagmula ang kanyang ina. Ngayon, alam mo na!